Paano mapapatagal ang car battery? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at Car Battery. Usually ang car battery natin will last more than 2 years. Pero may mga pagkakataon na less kung masyadong gamit yung kotse. Pero sa mga private use, usually more than 2 years yan. May umaabot pa nga ng 5 years, may 7 years pa. Depende nga yan talaga sa paggamit ng inyong battery o ng inyong sasakyan. Now, so paano ba natin mas mapapatagal pa, no, yung ating battery? Well, number one dyan, make sure lang, no, na laging malinis yung ating battery, no. Kumbaga, alisin natin yung mga alikabok, lalo na may puti-puti doon sa mga terminal, dapat linisan natin yan. So, pwede nyo namang linisan yan, punasan nyo lang. Then after that, pwede nyo punasan siya ng used oil para hindi na magputi ulit. Then, yun, iwasan nyo rin, ano, or siguraduhin ninyo na nakamount ng maayos yung inyong car battery. Kumbaga, hindi dapat siya nagbabibrate o kumakalog kasi there's a tendency na pwedeng mag-crack yan o mabasag dahil hindi naka-properly mount yung ating battery. Then third, siguraduhin natin na huwag nating i-discharge o kumbaga hindi kasi siya created para ma-drain. Kasi there's yun yung isang possibility kung bakit mabilis siya nasisira, kung nadi-drain natin yung battery. Hindi kasi siya created to drain. Hindi siya katulad ng mga sa solar na yung mga tinatawag na mga deep cycle. Itong car battery natin, hindi siya designed para doon. So yun, kailangan laging in good voltage yung ating battery. And fourth, siguraduhin din natin, ano, na alagaan natin siya sa tubig. Okay, so ganito yung idea lang naman. So sabihin na natin kung tapos na yung warranty ng inyong battery, pwede nyo naman siyang dalhin sa inyong battery shop na pinagkuhanan and ipa-check ninyo yung tubig, no? Kasi usually pag wala namang warranty, so wala nang masisira. So yun, pwede nyo dalhin doon, then ipa-check ninyo yung battery ng inyong sasakyan at ipa-check ninyo yung tubig. Usually naman yung tubig nandun yan sa may sticker. So kailangan mo lang tanggalin yung sticker, bubuksan lang yung parang mga cap doon, then i-check nila kung mayroon ba may kulang. Kung may kulang, di dadagdagan. Minsan, yung iba nga sa ibang battery shop libre lang eh. Pero yung iba sumisingil ng mga 50 pesos o 100 pesos. Isa yung kasi sa mga common reason, ano, kung bakit nasisira ang battery. Kasi na-drain up yung kanyang tubig, no. So yun lang naman mga paps, no, yung idea, no, para mas mapatagal natin yung ating battery. Lastly pala, no, yung pala, as much as possible, wag nyo sanang yung sasakyan natin, medyo gamitin nyo naman ng mas matagal. Kasi kung mga 10 to 15 minutes lang lagi na takbo, there's a tendency na mas marami kang nakukuha na power dahil sa pag-start than dun sa pag-charge niya. So minsan patakbo niyan kahit 1 to 2 hours para at least naman ma-full charge yung ating battery. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click lang yung para sa taas. At TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.